<laughs> Nalampas! <laughs> Good morning guys, Wendell Fetizanan here and welcome to my channel. For today's video guys, punta tayo ng San Fernando. So kasama natin sila Jerry, si Brian at kaibigan ni Brian. So meron pa daw dadaanan na taga Naguilian. Sasamahan kami guys sa aming ride, Sunday ride. So punta kami ng View Deck, Bacsil. Long ride ba to?
Long ride na to.
Sampurutan nyo? Sampurutan nyo? Magbibigay lang ako ng sticker ha. Pa-subscribe. <laughs> Thank you. KaBikeGang. Taga saan po kayo?
San Fabian.
Ah, San Fabian pa. Ah, thank you po. Baka gusto niyo mag-shoutout. <laughs> Pangalan, ma'am. <laughs> Wala na. Shoutout sa mga taga San Fabian. <laughs> Ingat po, ingat.
Opo, ingat din po.
Thank you, thank you. So, Aringay na tayo guys. Aringay. Morning. Morning.
So yan guys, we're here, Bauang Bridge. Time check. Time check natin, magna nine o'clock ng umaga. Weather natin, sunny. Sigurado mainit pa pag-uwi. Kaya samahan niyo lang kami guys sa aming bike venture today. Let's go! So guys, nandito tayo bayan ng Bauang. Whoop! Bike, bike!
Wala na tubig kuya?
Oo.
Harap tayo tubig kuya, mamaya.
Dayan, bili kami tubig ha pag may seven eleven. So yan guys, San Fernando na tayo. So from here, San Fernando, liliko tayo papuntang Bacsil. Tapos puro ahonin na yon. Kaya tara guys. No entry. So yan guys, mag-uumpisa na tayo ng ahon. Yung ahonin natin guys, nakikita nyo yung bundok sa ating harapan. Diyan tayo pupunta sa view deck. Ayun yung barangay Bacsil. Kaya samahan nyo kami guys. Let's go!
Ngayon, may matayo.
Scam kuya, scam.
Scam, na-scam kami ni Brian.
Scammer si Brian.
Wala, wala yung senior na malakas na kasama natin nung huli.
Scammer si Brian, sabi niya, banayad lang eh.
Ay! Pauwi na kayo? Baka, paakyat pa lang kami. Chinat mo ba ako? Ay.
Sticker, sticker. Tara na, uwi na tayo.
Uwi na kayo?
Punta ba tayo sa Puro Point? Sino mga kasama mo?
Andiyan kasama ko. Oh.
Sino mga kasama mo yan?
May dalawa pa sa baba. May yung nauna. Nayaya rin lang ako. <laughs>
Shoutout ulit. Sige, shoutout ulit tayo dyan.
Oh. Guys, nakasalubong natin sila J R dito sa Bacsil. Ayan. So, andito sila.
Shoutout kay KaBikeGangs. Nagkita ulit kami dito. Shoutout sa'yo. Team Pasalog, shoutout.
Mga kasama niya.
Mga kasama ko.
<laughs>
Sentro big time mga kasama ko, yan o.
Asa si Uncle Wine?
Wala si Uncle Wine eh.
Ay, si Rayo pala eh.
So,
Ilan kayo?
Shoutout kay Mama. Shoutout kay Mama ko at Papa ko.
shoutout kay Mama at Papa ko rin. Pasundo na lang dito sa Bacsil. Nakasulubong ko si KaBikeGang. So, ayun.
Sabi ko para si J R to. Sabi na nga ba eh.
So, ayun eh. Nagla-live rin ako kanina eh. Panoorin mo na lang.
Oo.
Maganda rin mga live ko eh.
<laughs>
Walang ensayo, biglaan lang. Kaya nagkita kami ulit ni KaBikeGang. Yan oh. Yan, mga idol.
Nandito sila J R, sila Rayo, sa mga kasamahan nila.
Oo, Team Pasalog.
Wala si Uncle Wine.
Yung team, wala si Uncle Wine eh.
Ano kami? Anim.
Hmm.
Hindi, pang-apat.
Nag-breakaway daw si KaBikeGang eh. <laughs> So ayun, magandang view po dito. Mayat ti Tanawin, ili ti San Fernando, mayat apagpasyaran, mabalin di San Juan, mabalin di Bacsil.
Baka sa Naguilian kami lumabas.
<laughs> Ah, Naguilian, sana all laon.
Oo. Hindi ko pa naruta eh.
Ayun.
Sabi ng kasama namin, may daan nga daw doon.
Ayun o, mga tropa natin mga yan. Si, si KaBikeGang oh.
Ayan na sila. Uuwi na sila guys. Uuwi na sila.
Uwi na kami. Ride safe KaBikeGang.
Ayan, ride safe din sa inyo.
Oo. Sir, salamat, idol.
Thank you, thank you. Ingat kayo, ingat. So yun guys, nakita tayo nila J R. Mga taga-Agoo. Shoutout sa inyo guys. Ride safe parate. So tara guys, malapit na tayo sa Bacsil. Huh. Oo nga. Andiyan sila. So yun guys, nakarating na rin kami dito sa San Fernando View Deck. Meron ditong kainan. Tapos makikita niyo yung view. Ito siya. May may team, may pangalan ba team nyo? B C G. B C G. Anong meaning ng B C G? Ha?
Bato Cycling Group po.
Bato Cycling Group. Ayun. So guys, kasama natin ang Bato Cycling Group, B C G ng San Juan. Ayan. Ayan. Andito sila oh, lalakas ng mga yan oh. <laughs> Lalampas! Lalampas sa guhit! Ako na yun ah. So yun guys, nakalusong na tayo galing sa Bacsil. So nagplano kami na pumunta ng Baywalk after itong Bacsil. Kaya kasama natin yung tourist guide natin. <laughs> Kaya samahan nyo kami guys sa Baywalk. Let's go! So guys, ayan, sarado tayo sa Baywalk from April twenty-four hanggang May seven. Kaya kung pinaplano nyo pumunta this week, wag muna. <laughs> May eight, pwede na May eight. Thank you sir. Okay lang sir, no problem po. Thank you po. Ayun. So yun guys, hindi tayo nakapasok. Next time. Ayun pa oh. Hello. Ayun na nga guys. Nagra-ride tayo. Past twelve, kainitan. Kung nakikita nyo kalsada oh, para may tubig sa init. On the way tayo going to Rosario from San Fernando City. So meron pa ito mga fifty kilometer. Kaya tara guys, padyak-padyak lang, let's go!
A few moments later.
Um, bali hindi naman po ako magrereklamo, pero ang ano ko po is idadaan ko po sa proper uh, process.
Ingat ka, sir.
Papa-x-ray po sana, aksidente lang.
Ay, awan ti medical legal ni ma'am ah. Hindi kami nagre-release ng para sa medical legal. Kung aksidente po, kailangan po sa government hospital.
Saan pa po ang government hospital dito?
Sa L U M C po.
Saan, malayo po yun?
Han, ma'am, dati dito lang. Yan po. Yung may signage po na puti. Yan na po.
La Union Medical po.
Yes po.
Yung van na puti po?
Yung at a signage po.
La Union Medical. Oo.
Yan.
Ano?
Papasok po doon.
Ano pong pangalan?
La Union Medical.
La Union Medical.
Yes po.
Nazareno po.
Kailangan kasi ng kan, government hospital pag medical legal.
So ayan mga KaBikeGang, andito tayo sa emergency room. Uh, so na-aksidente nga tayo kanina, binangga tayo ng isang tricycle, tapos medyo dislocated yung panga natin. Kaya gusto natin ipa-check at ipa, uh, ipa-check up agad-agad.
I'm cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no. You're the better ones, you can't go down. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.
Say I'm dangerous 'cause I broke all the cages. No, I didn't take it. No, no. There love me, but that I guess I'll never learn. Every time.